Magandang araw sa atin. Kumusta po kayo? Ako po si Ben Salvidia. Ang gusto ko po ibahagi sa atin ngayon ay galing po sa aklat ng Lucas sa chapter 7, verses 31 to 35. Ito po yung pagkakataon na kung saan si Jesus ay nagsasalita na saan daw ba niya maaaring ihahambing ang mga tao ngayon, no? Sa panahon nila, no? At ano ang makakatulad nila? Katulad daw sila ng mga batang nasa plaza, nakaupo sa plaza at nagkakantyawan at sumisigaw na tinugtugan namin kayo ng plauta pero walang sumayaw. Nanambitan kami, ngunit walang nalungkot o umano sa inyo, no? Nakaramdam ng pagtangis o pag-iyak. At sinabi rin na naparito si Juan Bautista, na nag-aayuno at hindi umiinom ng alak. At sinasabi naman daw nila na inaalihan siya ng demonyo. Naparito naman ang anak ng tao na kumakain, umiinom, tulad ng iba, at sinasabi ninyo, masdan ninyo ang taong ito. Matakaw, naglalasing, kaibigan ng mga makasalanan o publikano. Gayunman, ang karunungan ng Diyos ay napatunayang matuwid sa pamamagitan ng kanyang anak. Ano pong naisipahiwatig sa atin ng balitang ito? Kung ating babalikan sa verse 29 o sa unahan pa, no? Dito pinakikita kung paanong ipinadala ng una ng Panginoon ang kanyang si Juan Bautista upang ipahayag at ihanda ang daraanan ng Diyos o ng anak ng tao. At nagbautismo si Juan Bautista bilang bahagi ng paghahanda sa pagdating ng anak ng tao o ni Jesus. Maraming tao ang naniwala at sumunod. No? Marami nagpabautismo, maliban lang sa mga Pariseo at sa mga eskriba na walang layunin na sumunod sa salita na ito. Binaliwala nila ito. At kung ang babalikan natin ang tanong, saan ba maaaring ihambing o makatulad ang mga ganitong uri ng tao? Kung ating pong papansinin sa ating panahon ngayon na marami na pong matatawag natin na practical na ateista. Bakit practical? Kasi po, alam nilang may Diyos, kilala nila ang Diyos. Alam nila ang pangalan nito kung Jesus, no? Pero practical sila eh, dahil inuuna nila ang mga bagay na makakadagdag sa kanilang salapi. Overtime, o kaya naman ang dahilan ay may dadating kasi akong kamag-anak galing probinsya kaya hindi ako makapagsisimba. Yung mga atheist na mga kapatid nung araw, kilala sila bilang mga taong hindi naniniwala at tumatanggap sa Diyos. Wala silang kinikilalang Diyos. Wala talaga. Samantala ngayon, practical na ateista ang karamihan sapagkat ang inuuna nila ay ang pagkita ng pera, ang pag-i-enjoy sa buhay, pamamasyal, mga kanilang nakasanayang gawain, paglalaro, at iba pa, no? Mga paglilibang. Nagiging practical na lang sila eh. Schedule ko na to eh. Hindi ako pwedeng mawala kasi ito na yung lagi kong ginagawa. Hindi ba pwedeng sa ibang araw na lang ako magsimba? O, eh, importante kasi sa akin to eh. Hindi ba pwedeng ipagsimba mo na lang ako? Bahala na kayo, isimba niyo na lang ako. Hindi naman ako masamang tao eh. So, mga kapatid, ang paalala sa atin ng salita na ito ngayon para sa atin ay kilalanin natin ang Panginoon, kilalanin natin na tayo ay makasalanan at kailangan natin ng Diyos sa ating buhay. At sa totoo lang, lahat naman ng ating mga tinatanggap ay galing sa Kanya eh. Kaya lang, hindi lang natin makita ang kahalagahan nito kasi iba ang impluwensya na ginagalawan nating mundo. Masyadong malakas. Mas may oras nga tayo sa ating gadget, sa ating cellphone, sa ating computers. Pero pagdating sa Panginoon, wala eh. Busy tayo. So ano po ba ang dapat nating gawin para maalala natin may Diyos? Una, magdasal tayo, maglagay tayo ng maliit na panahon sa pananalangin at kung kailangan kilalanin natin tayo ay nagkakasala, nagkukulang sa ating Panginoon, pagdasal natin na makahingi tayo ng tawad. At pinakamainam kung tayo ay pupunta sa simbahan at magkukumpisal tayo sa pare para meron tayong katuwang sa paghingi, no? Kasi when or kung may dalawa o tatlo nagkaisa sa kanilang panalangin, Pagkakaloob ito, kung ikaw at iyong pari ay nagkaisa sa panalangin ng paghingi mo ng tawad, pagkakaloob ito ng ating Panginoon. Kailangan natin magsisi, kailangan natin umatras sa pang-araw-araw na buhay ng ating nakasanayan. Kailangan nating balikan ang ating Panginoon at magbigay tayo ng panahon para sa Kanya. Hindi siya yung parang tinutulad ng tao sa isang vending machine na kapag naghulog ka ng pera, lalabas yung minipindot mo kung biskwit ba to o chichirya o soft drinks. Hindi po ganun ang Panginoon. Ang Panginoon po ay personal na nakikipag-isa sa atin. Kaya nga po, dito na patunayan na walang kumikilala, sa halip binabatikos pa siya at sinasabihan umiinom, malakas kumain, nakikisalamuha sa mga makasalanan. Kung tayo po ay umaamin na makasalanan, ihingi natin ang tawad dito at humingi tayo ng grasya na ipagpaliban natin yung mga bagay o bawasan natin yung mga bagay o sitwasyon na gustong-gusto natin gawin sa ating buhay. Maglaan tayo ng sapat na panahon sa ating Panginoon sapagkat mahal na mahal tayo ng ating Panginoon at nais na tayo makaisa at maranasan natin yung pagpapala na dala para sa atin, lalo na no, bigay niya yung ang Espiritu Santo sa atin para tayo gabayan, tulungan, at makita natin ang liwanag. So mga kapatid, kung kayo po ay nabasbasan sa araw na ito, sa pagpapaalala ng Panginoon na higit ang karunungan na galing sa Ama, no, kaysa sa karunungan na naririto sa mundo natin, no? Ang karunungan ito ay nagbibigay sa atin ng kababaang loob. Ang karunungan ito ay nagbibigay sa atin ng katotohanan na sa lahat ng bagay, Diyos ang dapat nangunguna. Maraming salamat po. Ito po muli si Ben Salvidia. Patuloy natin ibahagi sa ating mga kapatid na may Diyos na kumikilala sa atin na dapat din natin kilalanin at sundin upang na sa ganun magkaroon tayo ng direksyon sa ating buhay at makaranas tayo ng kapayapaan at mawala sa ating mga alalahanin, mga bagay na maliliit ay lumalaki, mga bagay na hindi gaanong mahalaga, nabibigyan ng pagpapahalaga. Sana bigyan po natin ng pagpapahalaga ang Panginoon na ito at sundin natin siya at mahalin. At sa ganun, makapaglilingkod tayo sa Kanya at sa ating kapwa. Maraming salamat po. Ito muli si Ben Salvidia.